Hi guys! So, pakita ko lang sa inyo yung bago kong maleta. This is from Island Elephant. Dalawa to. So, ito muna ipapakita ko sa inyo kasi ito yung mas maliit eh. Kaya ko ito pinili kasi meron tong space para sa laptop ko. So, kasya siya guys. Okay, so ito siya. Ayan. Ito yung isa sa mga feature niya para meron siyang sabitan ng paper bag. So, ito. Wala tong laman. Gusto ko lang pakita sa inyo na yun yung pwede nyo gawin. So, ayan siya. And then, ayan siya. Tapos, itong handle niya, nabababa siya. May pipindutin ka lang dito para tumaas siya. Another feature na nagustuhan ko dito is meron siyang pwedeng lalagyan ng cup, cup holder. Ayan. Tapos, pwede mo na siya ibalik dyan. Tapos, ito na yung sinasabi ko sa inyo na compartment para sa laptop. Ayan. So, ayun yung laptop ko guys. Oh. Lenovo yan. Kaya ko siya binili. Tapos, di ko kasya din dito yung ano, yung isa ko pang portable na monitor. Kaya ito talaga yung binili ko kasi nga may space siya para doon. Tapos, ganito naman yung itsura na sa loob guys. Ay, nabuksan ko na pala siya. So, ayan. Tapos, yung sa kabilang side, ito naman siya guys. Ayan. May ganyan din siya. Tapos, pwede mo rin siyang, ayun pala, nasa baba na pala. <laughs> Ayan. Ito pala. Ayan. Ayan. Tapos, ito mabubuksan mo rin to guys ah. O, diba? Ang cute. Tapos, ang maganda pa sa Island Elephant, kapag bumili ka sa kanila, may kasama pa siyang sticker. Papakita ko sa inyo yung sticker na kasama niya. Ito yung isa sa mga sticker na kasama niya. Dalawa yan, kasi dalawa nga yung binili ko. Ayan. Yan. Island Elephant. And then, kasama na ganito. Kaso nga lang kasi nasira siya eh. Mabango to guys. Um, scented bag. Mabango siya. I think pampabango siya. So, ayan lang. Kung sakaling gusto niyong bumili ng Island Elephant, ganyan ang itsura niya.